Hi po sa inyo lahat mga tao. Good morning. Magandang araw, magandang gabi. Ito yung ibibigay nila sa inyo. Napagod sa biyahe ang lola. Mga farm. Ha! Tapos ignorante po ako dyan. Ako lang ba talagang mahirap dito? The B B Blue Eye Flowers. Ayoko na doon sa blue. Parang nainis ako eh. Dilaw na bulaklak. Hi po sa inyong lahat mga tao. Kumusta? Good morning po. Welcome po sa aking vlog. Papunta po tayo ngayon sa Ibaraki Hitachi Seaside Park or uh, Ibaraki Kaihin Koen. Ganun po ba? Tama po ba? So another bus package tour yung biyahe namin from Ibaraki. After pupunta po kami ng Tochigi-ken for Wisteria. Pero magsimula muna kami dito sa Shinjuku. Sasakay po ng bus. Familiar tong lugar na to. Pabalik-balik ako dito. <laughs> Tahimik. So ito po yung mga van kung may shooting kayo, like pictorial. So available po yung mga van nila dito. No need to ano na sa mga sasakyan. Pero magpabook daw agad. Ganon. Yun po yung mga van like yung mga may shooting kayo ba, mga photoshoot. Nangangailangan ng sasakyan yun. Pero magpabook daw agad. So ganun sila dito na. Yung likod ko po talaga, lahat po yan ay building. So parang seven na yung araw pero six pa. Very familiar itong lugar na to. Tawid na naman tayo sa kalsada. <laughs> Nagtrabaho ako dito, nag-vlog. <laughs> Pabalik-balik lang naman yung video ko dito. Aray. Wala pang bus eh. Ilalagay ko muna tong camera ko dito kasi masyado kaming maaga, wala pang bus. seven pa kasi mag, ano, start dito na baga magsidatingan. Eh ngayon po eh six pa talaga. Para na siyang ano eh, eight or seven. Maaraw. Masyadong mano ngayon yung araw pero malamig pa. Kasi maaga pa. Itong ano na to, lugar na to, lagi akong babalik-balik dito. Tingnan niyo itong mga building na to ha, sa harap ko. Yan oh. Pakaganda ng pagkagawa niyan. Yan po pala ay fashion school daw. Ngayon ko lang talaga nalaman yung building na yan, yung mataas dito sa Shinjuku is, ano po pala yan siya, college school for fashion. So mag-apply sana ako, kaso nga lang busy ko kasi. <laughs> Come and enroll now. Yun po daw ang nakalagay dyan. Iba't ibang cost ang mga travel dito or biyahe, kaya ang labas namin dito eh kuskus balongos. <laughs> Maghanap pa kami ng ano, maihi ba? C R.
Kuskus balungos ang labas nito. Sarado pang mga tindahan. Tapos pwede ba akong makapag-vlog-vlog dito? Maganda ang panahon. Mainit ata ang araw ngayon. Pero malamig pa naman kasi umaga. Puro po kasi dito building talaga. Tawid-tawid sa kalsada. Marami dito ano mag-travel ngayon. Ano, Golden Week kasi. Ito yung ibibigay nila sa inyo bago kayo sumakay ng bus, H I S. Mahanap lang po ito sa mga internet para sa kanilang bus package to travels. So, napakarami pong destinasyon. Nasa inyo po pumili. So, ayan po. Ito ilagay natin para malalaman nila na ganyan. Tama?
Hmm.
Hindi daw ako marunong.
Hmm, sige.
<laughs> Bali, dalawang bus po kami kasi napakarami po pala. Yung ano namin blue, kaya pangalawang bus po pala kami. So, blue po kasi ito eh. So, number one po kami. Dito po pala kami papunta. Saan nga bang bus namin? Ayun.
指定席側のはい、段差注意してくださいね。
Ohayo gozaimasu. Eh? Doon ako sa pinakasulok. Ay. Ayan, nandito na kami sa bus. Warong is real. <laughs> Busy yung isa kung ano bang inisikaso niya. Ayan, ayan, ayan.
おはようございます。
Ohayo gozaimasu.
はい、えー、本日は私どもエイチアイエスのツアー、感動の、えー、夏、夏至、はい、夏至です。ちょっと変わった名字なので漢字で申し上げますが、えー、上下、上下の下、上下の下に、司会者の司、司という字です。はい、司陽子さんってね、俳優さんいらっしゃいますが、夏至、はい、夏至ともえと申します。はい、ちょっと変わった。
Hanggang 何時間ぐらい？何時間？
号車のドライバーさんの方がタイプだわっていう方いらっしゃっても、皆様はね、えー、に号車でございますのでね、に号車のイケメンドライバー鈴木さんを、はい、ご遠慮くださいませ。なお、業務連絡のために私は指導いたし
Sobra konti.
Yung, yung pangragid ka, tapos yung kasama mo maarte. Alcohol, alcohol is everywhere. Diba, nagwarong pa nga tayo.
てくださいませ。
Nandyan yung Tokyo Skytree.
番号申し上げますね。はい、番号はゼロはちゼロ。
Kakain ako ng chocolate. White milk chocolate na mga sa biyahe kasi wala lang, gusto ko lang.
これもあるよ。
Ah, honto da.
<laughs>
Sugoi ne. Nagdala din siya ng ano, um, malayo to eh, two hours from Tokyo going to Hitachi, Ibaraki Hitachi Seaside Park is two hours siya.
ああ、だら。ちょっと。
Ah, may traffic dito daw sa Tokyo. May traffic pa talaga siya.
あれね、オープンオープンなんあ。
Hmm. Open. Hmm. Masarap. Kain tayo sa inyo. Masarap siya.
うん。
Tapos nag-ilaw yung camera ko kaya naganyan siya. Ganyan lang yung itsura ba niya. Makikita ba ito si Tokyo Skytree? Hmm. Galing ng camera, no? Kuha siya, oh. Wow! <laughs> Pahingi.
うん。
Chudai ne.
うん。
Hindi super serious. Serious siya, oh. Ewan ko, serious talaga sila. Serious talaga sila eh. Ako hindi. <laughs>
そう。
Hindi, gusto kong tumawa minsan eh. Tawa naman tayo minsan kasi laughter eh, is the best medicine. Sila kasi wala eh. Hindi kasi mawala ang pagiging Pinay eh. After two hours, hindi pa rin kami nakarating pero ang view sa labas, tingnan niyo. Mga farm dyan. Mga farm. Medyo traffic. Ah, hindi lang talaga medyo. Sobrang traffic kasi nga ang mga tao ngayon pauwi pa ng probinsya. Ako po ay nakatulog.
Mag-snacks tayo ng onigiri.
うん。
Tapos nang galing po kami doon sa ano ba, nagpahinga, nag-C R muna na, na ano ba akong na-amaze ako sa C R nila kasi dalawang bus kami no, magkasabay. Tapos ang daming sasakyan sa labas doon. Kumbaga napakaraming tao. Golden Week kasi ngayon. Eh kumbaga mga tao nagsiuwian. Tapos nagline kami doon sa C R pero hindi mo pala kailangan mag-line. Napakarami pong ano ba, yung bakante na lang C R. Ang, ang ganda. Grabe. So, yun talaga bilib ako sa kanila dito. Yan. Let's eat onigiri.
知らないのこれ。がオープン。
Ah.
知らないよね。
May correction sa kabila. Hindi, sinasadya ko so kasi eh, ano,
ああ、オッケー。オッケーな。
ganyan siya. Baka daw ako hindi marunong. Master ako nito. Ano ka ba? Kain tayo sa inyo. Napagod sa biyahe ang lola kasi instead two hours. Parang four hours. Ang lalaki ng mga farm nila dito, no? Diba? Namimiss ko yung ganitong ano. Naging four hours ang travel namin. Parang Cebu City to Sambuan. Dahil sa traffic kanina sa Tokyo ba? Ano kasi ngayon eh, Golden Week. Lahat ng mga tao na siuwian sa probinsya, nag-travel, kaya grabe yung mga tao. eighteen minutes na lang, parating na po kami sa Hitachi Seaside Park or uh, Hitachi Kaihin Koen. Ano yun? Di ba yung utak ko, gumaganon-ganon pa siya. Napagod sa biyahe. Kahit hindi pagod, kulang po talaga sa I Q. At hindi na po tatagal, bababa na po kami. Mag-inom tayo ng tubig. Kasi baka maano tayo dehydrate. Pababa na po kami, hindi na tatagal. So, inom muna tayo ng tubig. Medyo mainit sa labas.
手洗い、えー、お済ませくださいませ。
Ano na po dito?
えー、おトイレがですね、えー、駐車場 近 くのこの 後 またね、出発のお時間をお伝えいたします けれども、
Seaside. Ayan, sa gilid po siya ng seaside, kaya po Hitachi.
はい、えー、バスはでございます。
Uh, maraming sasakyan dito.
方ね、お戻りの時にこちらでね、お済ませくださいませ。
Ayan, ang mga bus. Nandito na kami.
はい、では、バスの出発時間をお伝えします。じゅうにじはん、じゅうに
Ito po ay bus line. Napaka ano naman nila dito, organized. Bus, ano to? Ah, ano tawag? Stopping bus?
んうん。
<laughs> Bus stop po pala. Itong area na to, lahat bus. Doon naman ay mga kotse. Uh, are you okay?
うん。
<laughs>
英語だから怖いから、やっぱりここが
Kami yung pinaka-last kasi pinakamaingay po ako dito.
ガード。
Parang ako lang ata yung Pinay yung naano dito eh.
あ、タコ 飯 やで、タコ飯。
Kumusta? Binigyan po kami ng pang lunch namin. So ganito siya. Lunch lang po ito. Hindi po yung, ano bang tawag na nito, yung, basta yun. <laughs> Nablangko kasi marami po kasing tao dito. Tapos, ah, nagba-vlog-vlog lang tayo dito. So, ayun. Anong masasabi mo sa biyahe natin? Ayaw mo? <laughs> Seryoso. Ang dami naman yung ano, cedar tree. Nagdala po yan ng allergy. Sus, pasaway talaga ako. <laughs> Pag Pinay nga naman, pasaway, no? Ako lang po. Ano dito ay nakaline po. So, ayun.
大きいて大き いおセンタータイミング。
Diyan, diyan daw kami papasok. Pero ayun, oh, di ba?
な。
Kumbaga, organized talaga sila dito.
あんた一番 何がなってる。
Oh, ganyan sila. Ah, kasama po ako dito.
な。
Ano po, may sasakyan po dito ano, made aboard. <laughs> Made aboard.
あ、ビールあるじゃん、ビール。
Akala ko kasi diretso na eh. Dito pala. <laughs>
あんた、サイアン忘れた、サイアン。
Pa pasaway naman ako dito. Tapos pinakamaingay pa. <sighs>
そう、サイアン。
Malakad pa pala to eh.
nakalimutan, sayang.
<sighs> Hindi pa lang ako nakaabot doon. Nangangamoy ano na ako. Kilikili. <laughs>
うん。
Pinakamaingay sa grupo ako dito. Tapos ako lang din ang nag-vlog. Ako lang ba talagang mahirap dito?
ちょっと早い。
<laughs> May sasakyan po dito ang made of kahoy. <laughs> May train po sa likod. Tapos ignorante po ako dyan. <laughs> Ayan. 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 Oh. Hinahanap nila kami. Wala po kasi kaming pamasahe.
それでは発車します。
前進にあります。
<laughs>
急
えー、すごいのね。Ito pa pala ay panandali ang travel ah. Kasi nga, hindi pa nga ako nakarating. Pinagpawisan ako ng singot. Tapos, nahihirapan ako sa kalisod. Nangangamoy ano na ako dito. Kilikili. Hindi pa nga totally summer. Ay, nako. May ano naman dito. Yung <laughs> Yung isa sobrang seryoso to. Lagi nagmamadali. Paghapon nga naman, lagi nagmamadali. <laughs> Ang sounds niya parang aso ba? Ang sounds niya parang aso na.
うん。はあはあはあ。
Sabi niya makulit to. Hindi naman yun makulit.
うん。
Yun ang sound niya eh.
あ、
Tapos po, may train na naman oh. <laughs> Ayan.
見るんで。これはダメやな。
Yung excited ako. Tapos tingnan nyo.
タイ ヤン。
Hindi na po siya blue.
タイヤン。
Ah, hindi na po blue.
何もないやん。
Para lang po talaga siyang damo na. Ay.
何これ。
Ay, wala na. Hindi na po siya blue. Uh, baby blue eye, Nimophila. Kundi green na po. <laughs> Wala, late na. Kailangan maaga po palang magpunta dito. Eh, ito yung pagkain namin. Kain na daw kami. Hmm. Ay. Maliit
学術日。
Kain tayo sa inyo.
うん。
Masarap. Mm. Mm. Mm, bento or pack lunch.
え
Okay. Busog na ako. Busog na po pala kami. So, ready na po kami manood ni Nimophila or the Baby Blue Eye na bulaklak. Pero dito ng area na to, hindi na siya sobrang blue. Doon, doon pa siya. Hindi na siya blue eh.
うん。
Pag nilapitan mo siya, hindi na blue. Tingnan. Wala na.
あ、あ、もうカルボや。カルボ。
Wala na. Ay, hindi na siya blue. Ayun oh. Ay, sira na pala. Sira na eh. Hindi na siya blue. Yan po si Nimophila or the Baby Blue Eye Flowers. Maganda to kung punong-puno. Kaso nga lang late na kami talaga. At paulit-ulit lang yung sinasabi ko kasi nga late na nga. <laughs> Hindi na lang po ako magsasalita ng ano eh. Kasi kagaya kanina excited ako. Pagdating dito, iba na po pala. So, ayun. Naghanap po kami ng paraan dito. Paano ba nga to? Ano, magiging satisfied yung pagpunta ko dito. Well, hindi ko naman kailangan ng ano, satisfaction. Charot. Maganda pa naman siya. Ikaw na yan lang ang camera. Ayun na. Hindi na talaga sobra. Dito, um, ito na lang talagang natirang maganda at buti na lang may natira pa dito yellow na bulaklak. Tapos ang ibon, eh blue pa naman siya kung hindi siya pang blue. Oh. Dapat maaga magpunta dito. Ngayon din kasi is Golden Week. Sobrang maraming tao. Parang napaganon ba? Ay, hindi na po pala ako nakakanta.
Ang ganda naman dito. Hmm. Dito na lang talaga ako mag-enjoy. Na lang may ano pa, dilaw na bulaklak. Oh, hanggang doon. Ganda. Ito na lang po ako sa yellow na bulaklak ba. Napakaganda po niya. Ayoko na doon sa blue. Parang nainis ako eh. <laughs> Late na po kasi kami dito. So dapat po magpunta po dito mga April twenty-five to twenty-eight. Yung blue na Nimophila or the baby blue, ayun po talaga ang for blue. So kaso kasi late na po. So ayun po. Ito na lang talagang natira. Saan ba yung punong-puno sana to ng bulaklak talaga na blue. Kaso late. Ayoko nang pumunta doon sa gitna kasi hindi pa siya masyadong ano blue eh. Para lang kaming ano doon, humahalik at sumisingot doon sa bulaklak. Balik agad kasi nga nalit po yung biyahe namin kanina. So, tapos nalit na rin po kami sa mga bulaklak. Hanggang dito na lang tong video dito sa Ibaraki Kaihin Koen o Ibaraki Hitachi Seaside. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At ano pa ba yung sasabihin ko? Itong bus package tour na to, eh, isang lapad, isang sinyen. Uh, pack lunch po yung pinipili namin pagkain kasi dalawang course siya, Ibaraki. After nito, papunta po kami ng Tochigi Koen sa Ash-, Ashikaga Flower Park. Ay, nahirapan ko sa kalisod. <laughs> Kasi po, wala na po kaming oras dito. Kaya may part two po itong vlog na to doon po sa Ashikaga. Ashikaga Flower Park po sa Wisteria Flower. So hanggang dito na lang itong video na to. Magkita-kits pa rin tayo sa susunod na mga videos, vlogs and videos. For now, babush!